Patuloy ang adbokasiya ng lalawigan ng Pangasinan para sa mas malusog at mas masiglang mamamayan. Sa pangunguna ni Governor Ramon V. Guico III, matagumpay na inilunsad ang PhilHealth Konsulta plus GConsulta Program sa bayan ng Bayambang. Dito, libo-libong residente ang dumagsa para magpakonsulta at makatanggap ng libreng gamot at iba pang serbisyong medikal.
Sino ba ang gustong maging malusog dito? Sino po? Sino ang gustong humaba ang buhay? Ayan. Kaya po, talagang ang probinsya ay all out sa programang PhilHealth Konsulta plus GConsulta.
Antayo ayan programa, sakey ed priority programs na provincial government led by Governor Nonnon Guico, ya aka-focus ed abig labat no amay health services ya tatawagen tayo.
Nagpahayag naman ng suporta si dating Bayambang Mayor Dr. Cesar Quiambao at hinimok ang publiko na sumali sa programang ito.
Una-una, tayo po ay nagpapasalamat sa ating gobernador dahil sa programa niyang Guico Konsulta. Ito na po ang kasagutan para maalagaan ang kalusugan.
Hindi lamang libreng konsultasyon at gamot ang hatid ng programa, mayroon ding libreng medical screening para sa maagang pagtuklas ng iba't ibang sakit. Hindi rin mawawala ang cash incentives na dagdag pamasahe at pangkain ng mga residente. Namahagi rin ang pamahalaang panlalawigan ng learning materials para sa mga child development centers. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa kanilang tulong na natanggap.
Salamat sa ano, gobernador natin, lahat ng ano kasama nila. Salamat sa lahat.
Thank you so much po sa binigay niyong manipulative toys para po sa at learning materials para po sa mga bata.
Dahil sa patuloy na inisyatibo ng lokal na pamahalaan sa aspetong pangkalusugan, mas marami pang mamamayan ang inaasahang makikinabang sa programang ito sa mga susunod na buwan. Valerie Dismaya, RNG News.